Ano naman kaya ang sa inyo sa poster ng isang pelikula ni Nora Aunor kung saan may nagsabi na parang inapi raw si Superstar dahil sa likod daw ng mukha ni Bianca Umali ito inilagay. Ayan. O, actually, kasi parang ang itong mananambal ba, ang mananambal ba is si Ate Guy?
Oo, yung manggagamo.
Kung si Ate Guy nga ang mananambal, tama lang naman na sa unahan siya ng poster na instead na si Bianca Umali, medyo siya doon. Kasi lumalabas niya, kung titignan mo ang poster, ang pinakabida talaga dyan ay si Bianca.
Pero,
Ang laki-laki ng mukha eh.
Although sa billing, malaki naman yung ano ni ano Ate Guy. Pero oo.
although, pero parang nililibel din friendship po yung size.
Ay, Nora Aunor.
Parang ano ba, makalibel ba yung size?
Hindi. Hindi, kasi ang si Bianca,
Hindi eh. Parang ulo lang si ano eh.
Parang 100%, 75% ba?
oo, correct.
Tignan yung, hindi,
Oo.
Parang ano, 50%.
parang makasinlaki friendship eh.
Hindi, buong katawan ni
Hindi, si Bianca kasi,
Mas,
Bianca eh.
pre, may mukha, mahabang buhok, <laughs> at
May katawan.
hindi friendship, yung pangalan nila sinasabi ko.
may mahabang katawan. Ah,
Ah,
Yung Nora Aunor sa Bianca Umali,
oo.
hindi
yung size.
Ay, hindi. Mas malaki si Ate Guy, no?
Okay, parang mga 75%.
Oo.
sa picture daw yata, sa
Ay,
Oo, sa
picture.
inangan.
picture. Pero alam mo, hindi kasi natin alam kung talagang istorya niyan, friendship, kung kay Bianca ba
Oo.
Kung Bianca, correct.
umiikot ang istorya or kay Nora Aunor, di ba?
Pero kung sakali man po, parang okay lang kasi mas malaki talaga yung pangalan ni Ate Guy, mas malaki lang yung mukha ni Bianca.
Pero hindi friendship eh, Nora Aunor yan eh, national artist yan eh.
Pero, di ba? Oh, yun
Mm.
At saka kung siya yung mananambal,
nga nirereklamo.
Siya dapat.
dapat, or dapat pinantay talaga yung size ng
Oh.
Oo.
dalawa.
Pero ang pagkakaalam mo siya yung mananambal eh. Kaya ano ba yung sabi ng mananambal?
Parang ano yan, friend, yung parang nanggagamot.
Oo.
Kung
Oo,
Ah,
tama, parang nanggagamot na
nanggagamot.
parang ano ba
nangkukulam.
Oo.
tawag doon?
Oh, parang something like that. Ah. Ewan kung tama ko ah, parang gano'n.
Oh, mananambal. Parang ano siya, faith healer.
Tama, ayun. Oh, pero ito yung nanggagamot pero kaya niyang ano, mangkulam.
Kung ganon. Ay, oh, faith healer.
Kasi parang naalala ko sa teaser ng pelikulang yun napanood ko eh, talagang madugo yan friendship. Parang ano eh, parang nagiganti si Nora Aunor, parang nangyari kay Bianca, parang ginaganon-ganon niya, parang
Ay, gano'n.
Parang maganda yung movie.
makita. Oo, yun.
Alam mo, para walang issue na lang, pwede ipantay na lang yung picture ni
So, ibig sabihin,
Oo.
Ate Guy at saka ni Bianca.
oh, sa gitna, sa likod.
Tapos yung mga supporting ano, yung cast dito sa may unahan.
Okay, wala na lang. Charot!
Oo, kasi
Oo.
<laughs>
Ganon.
malalaman natin kung ano ba talagang partisipasyon ni Bianca once sa pinanood natin yung movie. Kasi pwede mananambal si, gaya ng kay Maricel, yung movie nila ni Janela, pinasa niya yung ano niya, yung pagiging mangkukulam niya kay Janela.
Sa Malyari?
Hindi, yung sa Regal, sila ni Janela, yung mangkukulam siya, pamangkin niya si Janela, sinali niya yung ano, kaya parang bida rin si Janela.
Ah.
Baka pwede ka, kaya kung mananambal dito ay si Ate Guy, deserve naman talaga ni Ate Guy na siya yung malaking picture at malaki nga rin naman yung picture, ay yung pangalan niya.
Mm.
Pero dapat din naman, malaki talaga. Diyos ko. Kaya huwag naman niyo po masyado ring laitin si ano. Hindi naman niya rin fault yung kung isipin, kung tutuusin.
Si Bianca.
Nilait-lait si Bianca, buong mundo.
Pero alam mo kasi siyempre friendship, dapat nakikita pa rin sinasaalang ng producer, ng director, kung Paanong hindi mag-react yung mga
Ayon, producer. Oo. Correct.
Tao.
Oo.
fans at mga tao? Kasi ang nagre-react, mga tao mismo
Oo.
Oo.
eh, di ba?
Correct, lalo na sa panahon ngayon 'no.
O
<laughs>
Oh.
alam nila yung dapat, di ba?
So feeling nila parang naapi si ano, si Ate Guy, parang ganon.
Oo, si Ate Guy. At ano kaya magiging reaksyon ng ating kamarisol na si Rodel Fernando, di ba?
Oh, abangan natin bukas ng gabi ah, kung anong reaction niya ah.
Abangan natin. Oo nga pala. Bukas ng gabi, ay abangan ko.
Oh, sa MarisolAcademy tonight.
Correct.